Hi guys, kakaligo ko lang and mamaya gagala ko kasi pupunta tayo sa opening ng coffee shop ng kapatid ni Cyril. Ayan. Yan kasi meron na silang pwesto, malapit lang dito sa village namin. So kailangan natin mag-support talaga. Puntahan niyo yung shop nila guys, nasa Pascam one lang sila. Sobrang lapit lang sa Lancaster. Ito pala yung page nila, ayan guys. I-follow nyo na lang or i-like nyo na lang. Hi guys, update nga lang pala is andito na nga pala ako sa coffee shop nila and sobrang busy nila ngayon. Ayan, mamaya order na rin ako ng kape nila.
Uulitin ko lang guys, ang location pala nila. Dito lang yan sa Pasong Camachile, Pascam one.
Nila. As in, sobrang lapit lang nito sa Lancaster.
And
Katapat lang pala nila yung Zano Grill House. And kapag meron kayo nakita ng building,
yan yung pwesto nila sa second floor.
try nyo na yung kape dito guys, sobrang solid talaga.
As in, totoong kape siya.
Yung tipong hindi ka na makakatulog kapag gabi.
Kaya bagay na bagay pala to sa mga gabi nagtatrabaho. Hindi talaga kayo aantukin dito sa kape nila.
Hindi And ang lagi ko pala yung order dyan guys, yung salted caramel.
Grabe, sobrang solid niyan. Sobrang sarap talaga.
And marami pa silang bestseller ng mga kape.
Actually, halos lahat talaga natikman ko na.
First time ko makorder ng croissant sandwich.
Yung price naman nito guys, sobrang affordable.
Nasa Saka tingnan nyo naman guys, so hindi siya tinipid.
one forty-five pesos lang siya.
Kaya tara guys, kain tayo. Hi guys, paparinig ko sa inyo.
Ah, feeling ng yun kasi yung spoon and knife eh.
Sarap.
Unstable.
Mm.
Tentative.
Grabe. Ang sarap ng mayonnaise. Ano to?
Secret. <laughs>
Ang sarap. Ano to? <laughs>
Secret daw. Ayaw pa alam.